Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay November 11, 2025, Martes. At ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan ni San Martin ng Tours, Obispo. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa Aklat ng Karunungan, chapter 2, verses 23 up to chapter 3, verse 9. Pagkat ang tao'y hindi nilikha ng Diyos para mamatay, kundi para maging larawan niyang buhay. Ngunit dahil sa pakana ng dyablo, nakapasok ang kamatayan at ito ang kahihinatnan ng mga napailalim sa kanya. Ngunit ang mga matuwid ay nasa kamay ng Diyos at di sila makararanas ng kamuntimang pahirap. Sa akala ng mga hangal, ang mga matuwid ay namamatay. Iniisip nila ang kamatayan ay kapahamakan at ang pagpanaw nila ay tuluyang paglaho. Ngunit ang totoo, sila'y nananahimik na. Bagamat sa tingin ng tao, sila'y pinarusahan, ngunit ang totoo, sila'y nasa buhay na walang hanggan. Ang kaunting pagtitiis nila ay tutumbasan ng malaking pagpapala. Napatunayan ng Diyos na sila'y karapat-dapat. Sila'y kanyang sinubok tulad ng ginto sa tunawan. Kaya't sila'y tinanggap niyang parang handog na sinusunog. Pagdating ng Panginoon para gantimpalaan ng mga banal, magniningning silang parang maningas na nagliliyab na dayami. Sila ang mamamayani sa mga bansa sa daigdig, at ang Panginoon ang maghahari sa kanila magpakailanman. Ang mga nagtitiwala sa Kanya ay makauunawa sa katotohanan ng Kanyang pamamaraan, at ang mga naging tapat sa Kanya ay mamumuhay na kasama niya sa Kanyang pag-ibig, sapagkat siya'y mabuti at maawain sa Kanyang mga hinirang. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Tayo po ngayon ay nagpapatuloy sa ating pong pagbabasa at pagninilay para sa unang pagbasa na hinango mula sa Aklat ng Karunungan. At ngayon ay muli binubuksan nito ang ating kamalayan, ang ating diwa at pag-unawa tungkol sa kamatayan. Madalas, no, sinasabi nga na Marami ang natatakot sa usapin ng kamatayan, bagamat yung katotohanan na ang tao ay mamamatay sa panahon na itinakda ng Diyos. Sa ayaw at sa gusto natin, tanggapin man natin o hindi, ito ay mangyayari sa atin. Pero dito nga po na sinasabi na pakatandaan natin mabuti na ang kamatayan ay hindi isang parusa. No, na para bang dahil yun nga, no, sinasabi dito, ang pagtingin ng mga tao kapag namatay ang tao ay pinarusahan na. Kundi sabi, kaya nga meron tayong tinatawag na sumasakabilang buhay. So ang kamatayan ay isang proseso na pinagdadaanan ng tao patungo sa kabilang buhay. Pero yung tanong, buhay ba ito na walang hanggan na kapahingahan o buhay na walang hanggang paghihirap? At dito sinasabi din sa atin na yung mga nananatiling tapat, namumuhay ng tapat, na ay makakasama ng Panginoon doon sa kanyang kaharian. At pero yung mga patuloy na nagpapasailalim sa dyablo, sa kasalanan, sila ang makakaranas ng matinding paghihirap pagdating ng araw. Kaya nawa, habang tayo po ay naghihintay sa ating oras, siyempre kailangan din nating paghandaan at suriin natin ng mabuti kung paano nga ba tayo namumuhay sa ngayon. Nawa, sa mga nangyayaring kalamidad dito sa ating pong bansa o sa kahit sa ibang sulok ng mundo, ito nawa ay maging daan para tayo po ay mamulat sa atin pong mga pamumuhay. Yung pamumuhay na nagdudulot ng kapahamakan o labis sa pagdurusa ng ibang tao dahil lamang sa atin pong mga desisyon na magpatuloy na magpasailalim sa kasamaan. Tandaan natin mabuti, kahit gaano tayo kayaman, kahit gaano tayo makapangyarihan sa mundong ito, may katapusan ang ating buhay. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.